Maligayang bati sa ating mga guro ngayong National Teachers Month. Ngayon ay buwan ng pagpupugay para sa ating mga minamahal na guro. Sila ay tumatayong pangalawang magulang sa atin na gumagabay at nagtuturo upang maging matatag at maalam sa buhay. Ang kanilang kontribusyon sa edukasyon ng bawat mag-aaral upang patuloy ang pag-unlad ng ating bansa ay hindi mapapantayan. Kaya naman, ngayong National Teachers Month, ating lubos na pasalamatan ang ating mga guro sa pamamagitan ng tamang paggamit ng ating mga natutunan sa eskwela, kolehiyo o anumang institusyon ng edukasyon. Maraming salamat sa ating mga guro na patuloy na naghahanap ng mga paraan at walang kapantay na dedikasyon sa pagpapalaganap ng tama, napapanahon at kapakipakinabang na impormasyon at kaalaman para sa ikauunlad ng bansa. Kasama niyo po kami sa inyong adbokasya para sa pagbibigay ng kalidad at matatag na edukasyon para sa lahat. Muli, Happy Teachers Month! Mabuhay po kayo, mga moms and sirs!